Meron pa akong nakalimutan sa tiradang ito. So, iyan po, number two, number three, number four. So, alin po diyan ang maaaring good shot? So, ito ay tinira ko sa kanan. Ito naman ay sa kaliwa. At ito naman ay tinira ko sa kaliwa uli. At ito naman ang tinira ko sa kanan. So, ngayon, atin namang pag, pag-usapan ang principle of frozen disc dahil maraming nalilito diyan eh. So, ayon sa prinsipyong yan, kapag daw ang dalawang bagay, isang pitsa at isang pamato ay nagdikit, nagiging isang bagay na lang. At pagka isang bagay na lang, wala na diyang bad shot dahil wala na sulsul diyan, isang bagay na lang yan eh. Ha? Frozen disc yan eh. Kung kawang yan, pwede pa nating isipin na may sulsul diyan. Eh, paano magkakasulsul pa yan? Eh, isang bagay na lang yan. O, kita ninyo? Ah, na-imagine ba ninyo na yung pinagdikit kong yan ay iisa na lang yan? So, hindi na magkakaroon ng sulsul diyan. So, yun kasi ang ating pinagtatalunan eh. So, maraming salamat at sana ay nasiyahan kayo sa aking uh, pinakita sa inyo.